Yan, magandang magandang gabi po. At ako'y bumabati po sa inyo ng magandang magandang gabi. Ayun, kwento lang po natin ng konti yung aking nakaraang birthday. Nag-birthday po tayo ng March 4. Nagbiyahe pagmamahal po tayo. Tapos po, pagkatapos po natin magbiyahe pagmamahal, eh, nag Robinson po tayo at kumain po tayo ng Savory, classic Savory po. Blowout po ni Nainay XOFW TV. At sumunod na araw po, eh, binlow out naman po tayo ni Idol Japet at ni Ma'am Kim Nene Villa at ni Ma'am Butangera ng Busog-Lusog Jollibee po ng SM Cabanatuan. At syempre, nagmerienda po tayo sa Bongabon Nueva Ecija kasama po si Idol Japet at si Kuya Randy. At ayun, kahit papano po, nadagdagan na naman po ng isang taon yung aking pakikibaka po sa kabila po ng aking kalagayan. Ayan. At kanina pong mga 3:40 o 3, mag-alas 4 po, eh, dumating po dito si Kuya Randy at sa ngalan po ni Ma'am Joy E. Domingo at ni Sir Boyet Sunog Kilay ng Santa Clara, US, California po ay meron po pala silang pa-birthday po sa akin. Meron silang sorpresa. Kung mapapansin niyo po, sa tuwing ako'y nagla-live, naglalaba, nagluluto, nagliligo. At siguro po na ika nga po napansin din po ni nung ating founder at ating pong advisor sponsor na si Ma'am Joy E. Domingo. Nagpahabol po siya ng pa-birthday po kay Kuya Au. Magagamit ko po ito sa aking pang-araw-araw na gawain. Ito po, meron po tayong washing machine. Ito po yung panlaba niya. Nakasupot pa, magagasgas. <laughs> Tapos po, ito po yung dryer. Ano po siya? Medyo malaki po. At ito po, first time ko pong gumamit nito. At sa bawat labas po natin o sa bawat pagmamahal na natatanggap po natin o kumakain tayo sa labas. At saka po, lalo na po ito, sa tulong po ng ating mga kaibigan. Ayan po, nabuo po yung ating kusina. Ayan po yung munting kusina ni Kuya Au. Yan po halos umiikot yung aking magdamag maghapon. Ay, maghapon lang pala. Ayan po, makipansin nyo. Madilim po doon sa bandang CR. Kaya yon, Doon po nauubos yung aking maghapon pag wala tayong biyahe pagmamahal at kapag wala pong lakad yung SAGIP Kaagapay po natin 2024. Sa ngayon, ito pong regalo po ni Ma'am Joy E. Domingo at ni Sir Boy Sunog Kilay. Ah, kay Ma'am Joy lang pala. Sa ang regalo po ni <laughs> Charot lang po. Yung regalo po ni Ma'am Joy E. Domingo. Siyempre kasama na rin po si Sir Boyet po dyan. Muli, nagpapasalamat po ng bonggang-bongga po si Kuya Au. Sabi ko nga po, kanina magkakausap po tayo. Ang nasa isip ko pong lakad, eh, bibiyahe po kami ng Cabiao, bibiyahe po kami ng Maligaya doon po sa bundok para po doon sa pag scout po natin at sa mga nakalatag po natin na nagagawin. Siyempre po, medyo yung ating driver na si Kuya Randy, ating kasama po na kasama kong bumibiyahe, eh hindi tumatawag sa akin, hindi ako nire-replyan. Nung pala, eh, siya po yung isa sa kasama ni Ma'am Joy na lalakad po para sorpresahin si Kuya Au. Basta po, malaking tulong po ito sa aking pang-araw-araw po dahil araw-araw naman po mapapansin nyo, naglalaba ako dahil hindi po ako katulad ng ibang normal na pagka nagwiwi po, eh tatayo, ako po yung hindi. Hindi ko po kasi nararamdaman sa kabila po ng aking kalagayan ng pangangatawan. Mas mahaba pa yung walang pakiramdam kaysa po sa may pakiramdam. Ayun, kaya po kanina nag-video rin, binidyohan ako ni Kuya Randy. Siguro hindi po magugustuhan ni Ma'am Joy yung video dahil ang sakit po ng ulo ko. Tapos sabi ko nga po, pag may lakad po na nakaplano, ewan ko po ba pag ang tingin ko po sa oras, pag nagagahol na sa oras, parang anong ewan yung nararamdaman ko. At syempre po, tsaka po doon sa pag-uutos, lalo na po doon sa salitang teka lang, mamaya na, nakakapagod, wait lang, sandali, tsaka pa yung salitang ayoko, hindi pa nasusubukan, hindi ko kaya. Yung mga ganyang dialogue po, yung mga ganyang salita, yung ayaw na ayaw pong marinig ni Kuya Au. Kaya, ewan ko po ba, siguro sabi ko rin kuminsan, bakit ang daming malulumpo, bakit si Kuya Au pa? Di sana kung hindi ako nalumpo, hindi ako mag-uutos.
Hindi ako mag-uutos, kundi kikilos po ako nung alam kong tama at alam kong makakabuti. Kaya po ayun, kaya Ma'am Joy, Sir Boyet, nung tinatawagan niyo po kanina, kung sasagutin ko rin po kayo, hindi niyo rin ako, hindi, baka hindi rin po ako magsalita dahil yung kalungkutan ko naramdaman kanina doon sa paggayak, sa ganito, sa utos. Sobrang, yan ngayon po, masakit yung ulo ko. Kumikirot po yung sentido ko. At ayun, nung dumating po si Kuya Randy, dala-dala na po itong inyong, dala-dala na po yung regalo po niyo, Ma'am Joy. At alam na alam niyo pong makakatulong po sa akin. Bali, dahil meron na po tayo nito, mapapabilis yung trabaho ni Kuya Au at hindi po ako masyadong mapapagod. <clears throat> Tsaka po pwede na pong maglalaba po ako tuwing ikalawang araw. Kada 2 days po tayo maglalaba para hindi po aksayado sa sabon at kuryente. At ngayong meron na po tayong ganito, siguro mangangarap din po ako na kahit pang kuryente, pang tubig monthly, makapag-share po ako dito sa amin. Kasi buhat nung ako'y lumipat dito sa tulugang ito, sa kusinang ito, diyan, ayun po yung tulugan ko, dumi-dumi. Diyan po ako dati nagla-live, nakapadapa. Eh, hindi po ako nakakapag-share sa kanila ng kuryente, tsaka ng tubig. Kaya, ngayong meron tayong washing machine, siguro po obligahin ko po yung sarili ko na sana makayanan ko makapag-share. Ando na yung 6 na buwan na po yata hindi nakakasahod si Kuya Au. Siguro bahala na. Hanggat andyan po kayo, ang pangarap ko lang po sana dito sa ginagawa nating biyahe, <clears throat> sa ating ginagawa po na pagpupuyat. Kahit ang akin lang po, kahit limang katao lang, limang katao na naniniwala po kay Kuya Au, hindi po ako bibitaw sa mga ginagawa ko pong biyahe pagmamahal, biyahe ng Sagip Kaagapay, biyahe ng Kapinat. Kung ano po yung sasabihin po ninyo about, lalo na kung about po sa pagtulong sa ating kapwa. Lalakarin ko po yan kahit hindi ko po ako nakakalakad. Ang aking paa po na gagana ay si Kuya Randy dahil siya po ang driver. Mentras, ika nga po, kahit araw-araw niyo pong sabihan si Kuya Au, magplano kayo na gusto niyo matulungan si ganito, si ganyan. Sa mga ninang at ninong po natin, Huwag po kayo mahiyang mag-utos kay Kuya Au, lalo na po kung pagtulong po sa kapwa, ihahatid po namin yan ni Kuya Randy. Alam niyo na po yung mga ninang po natin dyan. Ito po, sa mga ninang, may na-receive po na kahit na March 12 o 11 o 12 na po yata ngayon. Ang birthday ko po yung March 4, pero naka-receive pa rin po tayo ng kagamitan para po pag nagla-live ako, may ala akong nalalagpasan na comment, lahat po kayo eh ma-shout out ko kasi maraming comment na hindi ko na siya shout out. Busy sa paglalaba, laba, laba, laba. Pag naumpisahan ko pong umupo, mag-uumpisa na rin ako maglaba. Pagkayari maglaba, maliligo. Ay, magluluto, maliligo. Tapos, pag nandito na po ako sa munting higaan ko, mag-aano naman po ako, magpupuyat. Kaya ayun, ayoko naman po sanang malungkot kayo at ayoko naman din pong malungkot ako. Kaya wala akong ibang masabi sa kabila po ng aking ginagawa, sa kabila ng noon, nakakaipon naman ako ng revenue, pero hindi ko po inaangkin na sa akin. Pero kung inangkin ko sa akin, kahit papaano siguro pwede ko magkaroon ng maliit na sari-sari store na hanap buhay, yung barya-baryang hanap buhay. Pero dahil po karamihan po na nagsishare doon, mga nasa ibang bansa, yung mga una-unang sahod ko. Tapos may dito po, may mga kaibigan din tayo sa Pilipinas. Hindi ko po maangkin na yung mga sinahod ko nung sinauna, isang taon kalahati rin po tayo sumasahod sa YouTube. Hindi ko po maangkin na sa akin po yon. Kaya ang ginagawa po ni Kuya Au, sa kabila po nung aking kapansanan, nung ako'y nasa bingit ng kamatayan, marami pong tumulong sa akin kahit hindi kakilala, bukod sa pamilya, para maipon po yung budget na pambayad po sa ospital, matubos yung aking katawan. Marami lalo po sa mga kamag-anak, ang sabi naman po nila, huwag mong isipin kami ang suklian mo. Ang sa amin, ipakita mo lang na lumalaban ka, magpalakas ka, eh, okay na sa amin yun. Kaya nung mapasok po tayo sa mundo ng YT, hindi man po ako nakapagsukli sa pamilya, sa mga kaibigan, sa mga kakilala, sa mga pininsanan, sa mga basta po sa lahat ng tumulong, hindi man sila yung sinuklian ko sa kabila ng pagtulong nila sa akin. Pero sana masaya sila sa ginagawa ko din na nakakapagpasaya po tayo ng hindi natin kakilala. Nakakapagbigay po tayo ng ngiti ng hindi natin kakilala.
Na sabi ko, ba, kung ayaw po nila, iniisip ko rin po na masuklian sila yung mga tumulong, pero ayaw nila, pakita lang daw po nilang malakas ako. Okay na yon. Kaya ang ginagawa po natin, kung nakakaipon tayo ng revenue kay YouTube, at kung may mga taong tumutulong po sa akin, eh hindi ko po yun ginagastos para sa sarili ko. Kundi, sabi ko, kailangan kung may magsishare man ng blessing, kailangan meron tayong mapapasaya ng isa, dalawa, tatlo, o kayang umapat, yun po ang gagawin natin. Para naman po, eka nga po, para bukod sa masaya na ako, masaya din po yung nag-share ng blessing. Gaya po nito, unti-unti pong nabubuo kung ano yung kulang sa akin. May mga kaibigan at may mga mababait. Andyan na nga po, sabi ko nga po, yan sila Sir Boy Sunog Kilay at si Ma'am Joy E. Domingo. At saka yung iba pa po nating mga kaibigan, gaya po sa Team Pina, na kung ano yung kulang po sa akin, pinupunuan po nila. Siyempre, andyan din po si Nainay XOFW TV kahit paano. Noon na namumroblema ako dun sa service nating motor, na kahit papaano, ginagabayan niya po yung service po natin kahit na eka nga po eh hindi man kasing forma ng iba motor, kumo po hulugan yon, kaya po nagmahal din. Yun, kaya po hindi po ako lulubay sa aking pangarap na makapagpasaya po ng ibang tao. At hindi rin po ako magsasalita ng napapagod. Pwedeng mapapagod pero hindi susuko. At hindi rin po ako magsasalita ng teka lang, sandali lang, ayoko, nakakapagod. Yung mamaya na, ayoko po ng mga ganun salita. Ang bilis ko pong malungkot pag ganun yung naririnig ko. Tsaka yung mahirap o mabigat. Sabi ko nga po, kahit hindi ko naman po rin hangad na bumiral ako o sumikat or yumaman, hindi po. Siguro wala akong pag-asa yumaman dahil sabi ko nga po, pag binigyan niyo ako ng pangkape, bibili ko po ng kape pero isi-share po natin yung kape sa mapipili nating pagbigyan, sa mapipili po nating mapasaya. Ganun po ako. Yung ibang pong mga kaibigan natin, nalungkot po sa style ko kasi sinasabi nila unahin ko yung sarili ko. Sabi ko nga po, minsan na ako namatay, himalang nabuhay. Hindi po sa tama, iniingatan ko naman po yung sarili ko. Pero yun na po yung nakatatak sa akin na kung mamamatay muli ako, hindi, ayoko pong mamatay ng wala man lang nagawa o wala man lang pong napasaya, kundi kung mamamatay man ako eh yung tipong Yung tipo pong pinanghihinayangan. Hindi yung mamamatay ka na sasabihin nung ibang tao, ay salamat namatay na ang walang hiya. Ay, hindi po, ayoko po ng ganun. Tsaka ano po, para sa akin, maiksi lang din po ang buhay. Kaya wag na po nating sayangin. Kung may natitira pa, gaya ko po, medyo may edad na rin. Siguro hanggat may mga kaibigang naniniwala, bibiyahe't bibiyahe, bibiyahe't bibiyahe si Kuya Au. Mas masaya po ako pag nasa labas ng bahay kaysa po nandito sa kapirasong higaan ko. Ayun po yung kapirasong kusina ko. Para malibang po ako, maglalaba ako, magkakape. At kung may lulutuin po, magluluto. Kaya, yun. Masyadong humahaba na po yung kwento ko, nagiging madrama na. Bago man lang po tayo maputol tong kwento ko, papasalamatan ko po muna kayong lahat. Eh, siyempre po, yung sorpresa po nating natanggap ngayon, tsaka yung sorpresa po na nagdaang araw. Ayun, pasalamatan po ko muna si Nainay XO. First time ko pumasok sa Robinson. Salamat po dun sa Classic Savory, sa Robinson Gapan po. Tsaka po sa binilan mo rin ako ng cellphone dahil isang cellphone ko po eh pupugak-pugak na. Tapos po sinundot po ito ni Idol Japet, Ma'am Kim Nene, at saka po ni Ma'am Butangera. Isinet nila na makarating ako ng SM Cabanatuan. Ayun, meron pang pa-cake si Ma'am Kim Nene. May pa-red ribbon pa. Tapos may pa-Jollibee po si Idol Japet. At niyaya pa kami sana magkakape sa Bongabon. Pero doon na rin po kami kumain sa isang kainan po doon. Doon naman kami nagmerienda, Bongabon, Nueva Ecija. At saka doon sa una pa lang pabuenas kay Dear Tunay na Buhay, nagpa-birthday po rin siya sa atin ng 3,000 pesos. Sabi ko kung ibibili ko ito ng sopas, ng pansit, isang kainan lang. Ang ginawa po natin, bumili tayo ng grocery. Tapos po, dinala po natin doon sa tatlong magkakapatid. Kila Kuya Michael, Kuya Alfred, at kay Kuya Eddie Boy. Siguro namimiss na po tayo nun dahil, ay hindi pa po, isang linggo pa lang na may lumilipas. Yun po, tapos, ayun, yung mga ninang po natin na yan, na sila Ninang Ate Emma, Sila Ninang Manang Need, sino pa ba yung mga ninang natin na ayaw pang bumitaw kay Kuya Au. Maraming maraming salamat po. Siyempre, shout out din natin si Ma'am Kate Extreme Channel. Sa ngayon po, nagjo-joke tayo kay Ma'am Kate. Kahit siya po hindi rin makaipon ng revenue. At medyo bumagal din po yung pasok ng income niya sa trabaho. Walang ganong racket. Kaya, yun, kahit po minsan isang linggo makalabas lang si Kuya Au ng bahay, happy na po ako. Kaya, pasensya na po kayo kung masyado akong mema. Wala kayo, kung meron man po kayo ikukwento sa akin, kinukwento ko rin po sa iba, ay sinasabi ko po sa live ko. Wala akong maitago na kwento. Pero yun po ako eh. Kahit na nakukusumi po ako o nalulungkot ako, kinukwento ko pa rin. Kahit na alam kong may mali ako, kinukwento ko pa din. Lalo na tulad kanina, umaasa ako na magang-maga aalis kami. Nung pala may sorpresa na darating kay Kuya Au. Kaya kahit hapon na, tara Kuya Randy, labas tayo, nanguha kami ng damo. Para makalanghap po ako ng amoy ng bukid, amoy ng paligid, tsaka ng katahimikan po pag nasa gitnang bukid. Kaya yun, nakakuha kami ng damo habang ninanamnam ko yung amoy ng kapaligiran. Medyo nawala po yung sakit ng ulo ko. Pero bitin pa rin yung, may pagkamadiwara din po kasi ako kung minsan. Hindi naman po pwedeng hanapin natin yung kung anong sipag meron tayo, anong ugali meron tayo, yung hahanapin po natin sa iba. Eh wala pa naman po akong, may paa nga ako, hindi ko naman magamit, kaya nabubuhay. Kung hindi ako mag-uutos, paano ang buhay ko, di ba? Pero ganun pa man po, papasalamatan ko po yung na-receive natin ngayong sorpresa po ni Ma'am Joy E. Domingo at ni Sir Boy Chuno Kilay. Isa po ito sa tatak po ng Sagip Kaagapay 2024 na talaga naman pong nakita po nila tuwing magla-live po ako na butog-butog ang pawis, tapos laba ng laba, importante yung oras na kailangan may magawa. Kaya pinabilis po ni Ma'am Joy yung oras ng aking paglalaba. Ito na po siya, may dryer, may washing machine po, dalawa po siya. Ay dalawa, magkadikit. Tapos ayun po, siguro nanamnamin ko po muna yung pagkabago niya.
Pero plano ko po rito, kada 2 days na ako maglalaba. Tapos po, mangangarap tayo na sana magka-revenue para kahit yung tubig dito sa amin, makapag-share ako. Siyempre, kuryente malakas po dahil halos magdamag akong gising gumagamit ng kuryente. Kaya sana, kahit sa pa $1, $1, araw-araw makaipon sana kahit $1. Para po pagdating po ng resibo o kada 2 buwan, salisi po ang bayaran, di ba? Makabayad po ako kahit makashare po ng, kasi ang kuryente ata namin 2.8. Siguro sa kuryente pwedeng mag-share na 1,000, tapos sa tubig po umabot ng minsan 900. Kung pwede ko na siguro sagutin yung 400 kung may revenue po ah. Kasi ang lakas ko po sa tubig dahil araw-araw naglalaba po ako. Eh ngayon medyo titipid na dahil isang araw na, kada 2 araw tayo maglalaba. <clears throat> Paano po, papaalam na po ako at magluluto po ako ng kanton. Yun na lang po <clears throat> yun po yung kakainin ko ngayon. Meron pa pong 3 kanton doon. Kung pag tinamad pong magluto, magbubukas na lang ako ng sardinas. Ano po, papaalam na po ako. At bukas po, abangan nyo yung aming mga biyahe. Ma'am Joy E. Domingo at Sir Boyet, ingat po kayo dyan. At naikukwento ko nga po, wala po sanang bitawan. Maraming maraming salamat po. At sa mga joke po namin ni Kuya Randy na sport car, ano lang po yon, joke lang. Mapapansin nyo naman po kung yung ating ginagawa ay lumalaki. Bakit hindi? <laughs> Babay na po, babay na po. Baka kung ano pa yung nasabi ko. Pag lumaki na po yung ating community, pwede rin po yung sport car. Lalagyan lang po natin ng kaldero, kalan, tsaka po yung ating papiding. <laughs> Charot lang po. <laughs> Bye-bye!